Good morning, mga friends. Update po tayo uli sa ating pong pangingisda sa araw na ito, May 6, 2024. Medyo mahina-hina pong huli namin, mga idol, dahil hindi po kami nakapunta doon sa pinakamalayo na aming pong inaaryahan. Pero kahit paano naman ay makakabawi naman din sa gastos. Pero bago tayo ipakita yung ating isda, yung ating mga nahuli, ay batiin muna natin ang ating pong mga kaibigan na talagang sumusuporta po sa aking video. Sila po ay nagsishare, sila po ay nag-like at saka nag-comment at kanila pong isinishare po yung aking video. Salamat sa kaninyo, mga friends. Isa na po dito si Perfecto Capas. At shout out din kay Kim Mar Dita Alpa Palpa. <laughs> Napakahirap itong pangalan mo, Brad Marshall. Yan. Si Rogelio Alirio, salamat din sa inyo pong pag-share sa aking pong mga video. At saka kay Shirley Sierna. Ay, yan, kilala ko ito dati, ito ay taga Ormoc City ito. At saka kay Rina Andrade Tampon at saka kay Annalisa Andrade Tampon. Salamat sa inyong pagsuporta sa aking video na isinishare ninyo ang aking pong mga video. At kay Ronald F. Junior Abria, salamat din sa inyong pagsuporta at pag-share po sa aking video. At kay David Moreno, taga Pambuan ito eh. Salamat din. At saka kay Alan Aransado, ay isa po sa mga sumusuporta din sa pag-share ng aking video. At saka si Arnel Pinca at saka si Cesar Turla. Kaya salamat sa inyong pong pagsuporta sa video. At siyempre, batiin din po natin si Ma'am Julie Paulasi, ang ate ni Brad Baba Digia. Salamat sa inyong pong pag-comment at bilang paalala sa pag-iingat din po sa amin na bilang kaming mangingisda. Salamat po sa iyo, ma'am, na kayo po ay nasa, alam po namin ang ating pong mga kabayan, ang mga kababayan na sa ibang bansa ay talagang napakahirap yun na malayo sa kanilang mga pamilya. At siyempre, hanga po tayo sa mga ganun po. Salamat po sa inyong pong pagpalaala po sa amin na mag-ingat sa pangingisda. At siyempre, batiin din po natin si Ma'am Pasiona Dolorso. Yun, principal po ito sa Sa elementary school. Ganun din po ang kanyang mister, si Noel Dolorso. Mga principal po ito. Kaya marami na po tayong mga friends ngayon, no, na talagang nagpabati na po sa atin, sa ating pong vlog. At saka si Arcibal Omolon. At saka si isa rin po itong nagsishare rin po dito sa ating pong video, si Region Nodrosil. Yan. Saka si Analisa Pineda. Yan, taga Tacloban ini. Salamat sa inyong pong pag-comment sa ating pong video. Yan. Saka si yung ito, si Engineer Biner Lumapak. Ay, ito'y napakagaling na engineer ito, mga kababayan. Nasa Cebu po ito eh, si Biner Lumapak. Napakarami na pong project dito na ginagawa dito sa Northern Samar. At batiin din po natin ang ating pong konsehal dyan sa Catarman, si Sandy Balite. Yan, mabait na tao ito, mga kababayan. Marami na po itong natulungan, si Sandy Balite. At saka, batiin din po natin pala si Ason De Pedro. Yan, nasa UEP ito. At saka si Jojo Martinez Pimentel Sabong. At saka si Rowena Diaz Pinggol, taga ano ito? Taga Bulacan na ito, taga Bulacan na ito. Sila si, pati si ano, si, nakalimutan ko na. Yung, <laughs> yun, basta yun na yun. At saka si, ang aking pong igso, si Efren Junior Caraca. At batiin din po natin si Remy Orca, Ella Mendoza, Ricardo Tomacas, Esther Hao, at saka si Lina Lim Moreno, at saka si, ano, si Murabi Dermigua. Ano ba itong mga apelyido? Napakahirap pong basahin ang kanilang mga apelyido. At saka si Jeffrey Medela. At saka si Christian Mark Negrosa. Si Cecilia, ano ba itong mga apelyido? Nakalimutan ko sa apelyido nila. At saka si, ito ay taga-Alin kasi, diakonisa ng lokal ng Alin, Cecilia Capaldio. At saka si Bradong Dio Bustanino, Lisa Yusulan, taga San Antonio po ito. Teacher po ito sa San Antonio. At saka si isa rin po nagsishare po sa ating video, si Dennis Obediente. Obediente. Yan. Yung iba po kasi hindi ko na po na, napakarami na po, mga idol, ang mga talaga nagsishare na po at na bumabati sa ating pong vlog dito po sa Kakabakaba Channel at saka dito po sa Facebook page na ating pong pinupost. Sana mapansin tayo ni Meta para kumita at makatulong din po tayo, mga idol. Ito na po yung aming isda. Medyo hindi naman siya masyadong ano eh, marami. Pero sapat lang ito makakabawi sa aming pong expenses, mga idol. Meron lang po kami isang malaking lapu-lapu. Ang tawag sa iba to, bantulon. Yan. Mga sobrang 1 kilo po ito. Ito naman, itong mamsa. Maliit lang ang mamsa eh. Tsaka itong mga kirawan, yan. Yan. Pero sapat naman ito makabawi sa pain. Yan po. At uwi na po kami, mga idol. Kamay-kamay. Brad, baka meron ka pang hahabuling babatiin.
Sige, uwi na po kami kasi mauhaw na.
Yung ano, yung pamilya ano mo. Batiin ko lang pala si Neptune Digia, ang pinakagwapo sa Makiwalo. <laughs> Sige mga idol, uwi na po kami, mga idol, para kasi naghihintay ng aming buyer. Yan. Sige po, salamat.